Hello, mga Mars! At magluluto ulit ako ng ulam namin ni Mister. Kahapon ang niluto ko ay ginisang daing na may gulay. At sa ngayon, ang lulutuin ko naman ay etong kinamatisan na daing na pinatuyo na halos nagmamantika na. Naku mga Mars, napakasarap talaga ng ulam na ito. Subukan nyo rin gawin ito sa daing. Siguradong mapaparami at gaganahan kang kumain sa sobrang sarap ng ulam mo. Ito pa yung kasama kahapon, mga Mars, na hinati-hati ko para naman marami akong maluto sa daing. At ito naman yung paraan ko ng pagluluto sa kinamatisang daing. Nang maigisa ko na ang sibuyas at bawang, ay inilagay ko na itong mga hiniwang hinog na kamatis. Mas masarap talaga kung mas marami pa yung kamatis. Sinabay ko na sa paggisa itong mga siling green. Gisahin lang ng mabuti yung kamatis hanggang sa ito ay madurog. At ilalagay ko na itong mga nahiwa ko na daing na isda. Pagkalagay ko lahat ng daing ay hahaluin ko lang ito at maglalagay ako ng isang basong tubig. Naglagay ako ng tubig para mas mapalambot ko pa yung daing at mas lumabas pa yung pinakamasarap na lasa ng isda. Naglagay lang ako sa pampalasa ng powdered seasoning, tapos tinakpan ko ito hanggang sa mawala yung pinakasabaw o tubig na nilagay ko. At luto na nga dito, mga Mars, itong aking napakasarap na ulam. Pwede itong tawaging sarsyadong daing or kinamatisang daing na isda. Sa sobrang sarap nga nito ay naparami talaga yung kain namin ni Mister. Salamat! Follow for more!